At ayan, may bisita na naman tayo mga idolo natin yan, no? Ayan, gapakabit daw ng headset. Ayan. At kasi ito yung sitwasyon niyang kanyang headset sa ngayon. Ayan. Kalog ba?
At iyon, what's up sa inyo mga idolo? At meron na naman tayong panibagong video ay kita mo naman yan. At ito nga palang idolo natin ng mga taga-Kawit ay ayan, nagpagamot na naman ng kanilang mga bike sa atin. At yun, magpapapalit na si idolo ng kanyang headparts. At ayan na nga mga idolo, buti na lang. At pinaservisan niya na ito at nako, kapag ito'y pinatagal ay nako, mas malaki ang pinsala na mangyayari dito mga idolo. At ayan, inirecommend ko na rin sa kanya kasi nga ayun, sa nakikita ko, nako, gusto pa naman mag-trail ay mahirap na. At yung pinawakan ko na kay idolo para naman mas magalawan natin ng maganda. At pagkakita ko, sabi ko, silbering naman ito ah, bakit ito ay makalog? At nako, maya-maya pagbunot ko, nako.
At ito, na-prank tayo na idolo. Kita mo naman yan, oh. Silver yung ibabaw. Tapos, bulitas ang ilalim. Napakaangas.
At yun nga ay talaga sinisil na natin yung kanyang mga lagayan ng bearing at kita mo naman yan. At sabi ko nga ni nako, na-prank pa ako dun sa aking ginawa na yun na at ayan na, nilabas na naman natin ng ating special tools para naman sa mas magandang pagkakabit sa kanya mga idolo. At kita mo naman yan, talagang salpak na salpak, sukat na sukat, ay kita mo sana all. At yan ang ngani, at ginamitan natin ng mahiwagang paikot-ikot tulad ng ginawa sa iyo nung ex mo. Ayun na, at sumikip na, at yan na, pinersa na natin at nang magpantay na yan mga idolo. At yan na talagang kagat labi para naman mahigpitan natin ng maganda yan. At pagkatapos nga noon mga idolo ay siya na. Kita mo naman yan, tinanggal na natin para naman makabitan na natin or mailagay na natin yung mga bearing. Pero syempre, ayan na, kita mo naman, tinanggal muna natin yung nandun sa ilalim, yung nakakabit pa doon sa kanyang fork. At kita mo naman yan, sinsil malala. At sabi ko ay nako, talagang huwag kang mag-alala kasi yan ay mas gaganda ang performance Siyempre, ako pa ba? Ay nako naman, kita mo naman yan. At pagkatapos niyan ay ito na. Sabi ko, idol, alalayan mo muna saglit at asalpak natin yan at nang magamit mo na agad, syempre naman. At yun na, pagsalpak nga ni, ay nako, wala nang intro-intro man din naman. At kita mo naman yan, ay napakaganda ng pagkakagawa niyan mga idolo. Ay sus naman, at kinabit na nga natin yung top cap para naman matapos na natin ito. At iyon, pagkakabit nga natin yan na, yun namang kanyang handle post. At yun na nga ni, sinalpak na natin at medyo matigas, pero walang matigas na tinapay sa mainit na kape, sabi nga ni naman. At yun na, at nilagay na natin yung top cap para naman syempre maitulak niya yung bearing at maghigpit at mag-fit siya doon sa kanyang steering tube. At yan na nga ni, o talagang sinipat muna natin at syempre i-check natin yan kung kalog pa or hindi. Yan na, sinakyan na at kinalog-kalog na at nako, kulang pa, adjust pa mga idolo. At syempre tamang-tama sa trail na ito ngayon, mapapalaban na si idolo. At yan na ang nasabi man din naman. Ay talagang kainaman talaga iri paggaganiri. At yun na nga ni, chinik uli natin kung kalog. Ay nako, ay yan na, check natin at na para naman syempre quality. Chinik din natin yung gulong at baka kasi siya yung nagiging source ng kalog, pero hindi naman. At ayan na, binomba pa natin para naman alam natin. At yun na, sabi ko i-check muna ni Idolo sa kalsada, kaso wag na raw kasi tiwala naman daw siya sa aking gawa. At kita mo naman yun, no? Nako, talagang mapapalaban na sa trail si Idolo. At ere, may bisita na naman tayo at mabili daw siya ng bar tape. At ere na nga ni mga idolo, syempre pag ganyang customer yan na at wala nang pili-pili at yun daw ang nagustuhan niyang kulay, oh. Ay nako naman, ay hala, okay na daw yun. At si Idolo din naman ay bumili pa ng ano ay, yan bagang kwa na yan ay, oh, yung kulay blue, yung pala'y handle grip. At nako, at gusto rin daw ilagay doon sa bike niya. Ay nako, ay sabi ay oh, at atakid ko na rin, hindi ko na rin apatagalin. Ay sabi ko ay taturuan tat ako na laang pala ang gumawa. Ay syempre naman, idolo natin yan, oh. Minsan lang yan. Kaya ayan, ginawa na natin. Kita mo na si bro bro dun sa likod, tamang nood-nood laang. At nako, mamalay nag-assemble na rin ng bike yan mag-isa. Ay Jesus, ay kawawa ang aking mga pisa. At kita mo naman yan, ayaw maitakid nung kanyang End cap. Kaya at nako, talagang kailangan ata ng mahiwagang bulong nito. Syempre naman ako pa ba ay alams ng agaw iyan, napaka basic basic lang ba. At iyon na nga nit na isalpak na natin o kita mo naman ginwaha. At dumako tayo dun sa kabila at ere pagkabalik nga natin ayan na, inayos na natin, pinantay na natin yung kanyang preno syempre mga idolo. At nako ay pormahang pormahan na yan. At pagkatapos noon ay sabay sumibat na sina idolo. Maraming salamat at huwag kalimutan i-like, share, subscribe na yung channel ko. Bye bye!